And good day mga tol, welcome back dito sa ating munting channel. Nandito tayo ngayon sa isang napakagandang store dito sa may Riverbanks Mall, Marikina. Shelflife, ayan, nakikita nyo rin sa screen natin mga tol. Tingnan natin kung ano yung makikita nating mga sulit na sapatos dito. Mga tol, bago natin sulitin o suyurin yung mga sapatos nila dito at saka doon sa may kabila, uh, yung mga apparel nga pala nila dito, available marami. For women's, for men's, nandito lahat. Uh, yan, yan, yung mga yan. Naka-sale sila hanggang fifty percent off. Ganun din po sa mga accessories o yung mga bags natin dito, yung mga belt bags natin dito, hanggang fifty percent off din po yung mga less nila mga tol. So, eto mga tol, naangasan ako dito. Unahin na natin tong Air Force One. Eto, ang laki ng size oh. Dati siyang seven thousand five hundred ninety-five pesos. Ngayon four thousand five hundred fifty-seven pesos na lang. And sizes available, walang naka-indicate dito eh. Pero itong isang to, tansya ko size eleven to mga tol. Tapos meron pang uh, Dunks dito. Ito, jeans. Ganda oh. Tapos price nito is three thousand six hundred ninety-seven fifty. Dating seven thousand two hundred or three hundred ninety-five pesos. Ito, astig nito. Dunks din, no? Kita nyo ba? Astig oh. Tapos price nito three nine fifty-seven na lang. Last pair, dating six five ninety-five. Tapos check natin yung iba mga tol. Tapos may mga Vapormax dito mga tol, oh. Astig oh. Tingnan nyo to oh. Ganda oh. Vapormax three sixty.
five three twenty-two fifty na lang siya ngayon. Dati siyang ten thousand six hundred forty-five pesos. Stig oh. Oh, tapos lightweight lang. Mukha lang siyang bulky tsaka mabigat, pero lightweight lang pala talaga yung mga Vapormax. Tapos meron pang isa dito. Ito, yung knit naman yung upper. Vapormax pa rin to. Dating ten nine nine five, ngayon for uh, five thousand four hundred ninety-seven fifty. Yan, Vapormax din, ano. Ayan, oh. Knit upper naman to. Mas breathable tong upper na to compare dun. Pero syempre, mga solid yan na uh, uh, Vapormax ng Nike. Tapos may mga Air Max pa tayo dito sa baba o Max Air. five one twenty-seven naman to. Ayan. At marami pang iba. Halos magkakamukha sila pala dito. Ibang colorway, no? Ito. Ito, same price lang, five one two seven. Tapos sizes available, hindi kasi naka-indicate dun sa hang tag nila ngayon. Unlike before na uh, aware na tayo o magiging aware na tayo dito sa stocks nila. Kasi nakasulat na rin dito sa hang tag. Sa, uh, sa ngayon po, oh, hindi siya nakasulat. O ito mga tol, budget friendly. O, dating six two ninety-five, ngayon two five eighteen na lang. Yan, yung A C G ng Nike, mga trek shoes o trek runners ng Nike. Tapos lightweight breathable na rin to. Tapos ito pa, isang kulay niya. Magkano ba price nito? Same price lang yata. two five eighteen, dating six two ninety-five. Yan. Ayan yung mga sizes available mga tol. Pwede kayo mag-inquire dito. Uh, walk-in lang tayo sa store. Kasi hindi natin nakikita yung sizes ngayon dito sa hang tag, unlike before. Pero baka ibalik nila yung uh, diskarte na yun ng mga tol. Malupit yun eh. Yun yung pinakagusto ko dito. Tapos ito with Gore-Tex technology na trek shoes ng Nike. Ayan oh, with uh, A C G pa rin. Astig na ito. four thousand four hundred seven na lang. Dating seven thousand three hundred forty-five pesos. Ito astig oh. Tapos cement. Itong astig na to, ano, traction, no? It's lightweight pa. Tapos yung isa niyang kulay, ito. Price is four thousand four hundred seven. Last paired, dating seven three forty-five pesos. Uh, black and yellow. Gore-Tex technology pa rin. Ito, pansinin nyo to. Astig na ito mga tol, oh. Classic Nike Air. So, retro datingan nito. Tapos may strap, may malaking buckle siya dito. Astig oh. Parang futuristic na, parang old school din na uh, mga Air Max, mga flight. So, three nine fifty-seven na lang siya, dating six five ninety-five. Tapos may isang colorway pa siya dito sa taas. Ito mga tol, oh. Ito, astig oh, black oh. Oh. Same price lang. Uh, three nine fifty-seven pesos. Ito, astig nito oh. Oh. Tapos may gradient pa siyang effect dito. Oh. Astig, no? Astig oh.
So magko-close na kasi yung store mga tol, oh. Quarter to nine na. Uh, may mga Adidas shoes din tayo dito. Bilisan na lang natin. Ito. Kagaya nito. Uh, price is, hindi natin makita. two thousand four hundred pesos na lang, dating four thousand eight hundred pesos. Sa mga fan ng Adidas shoes, marami tayong mga ganito dito. Ito two five eighty Stan Smith. Yan, at marami pang iba. Ito astig to mga tol, oh. two thousand four hundred pesos, dating four thousand eight hundred. Tingnan nyo, oh. Tingnan yung detalye ng Stan Smith na to. Astig mga tol. Yan, oh. Sa mga fan ng Adidas shoes, again, mga lifestyle shoes, ang dami natin dito, nakasale na. Ito four thousand five hundred pesos, knit upper na, uh, Superstar. Ito, yung classic na Superstar, nakasale na rin to dito ng three to fifty. At marami pang iba mga tol. Tapos nandito pa rin to. Dati nakita na natin to dito. Ang ganda oh. four thousand pesos, naka fifty percent off, dating eight thousand pesos, Adidas Superstar. Yung reflectorize, kung naaalala nyo po, stig oh.
Okay, sa mga yun mga tol, yun na muna yung vlog natin for today, no? Shout out ko muna sila Madam and Shelf Life Riverbanks Marikina. Yan. Punta na kayo dito hanggat maraming sale. Actually, sobrang daming magagandang sapatos dito mga tol. Hindi ko napakita sa inyo lahat kasi gipit na rin ako sa oras at close na talaga yung store nila. So ayun, nanggugulo na lang ako dito mga tol. And shout out kila Madam. Nandun sila sa loob. Nag-iimpake na rin. Ayan. Check nyo yung mga sapatos dito. Huwag nyo kalimutan pumunta dito hanggat marami pang stocks. And syempre, pa-ber months na, no? Alam nyo na. Isa to sa mga store na may magagandang sapatos dito sa Riverbanks Mall, Marikina. Ayan, yung mga pang toddlers natin, hindi ko napa-, napakita kanina. Pati yung mga nandun, karamihan sa mga nandun dito. Ayan. Sobrang dami mga tol. Puntahan nyo na lang dito yan sa may Riverbanks Mall, Marikina. And sa screen, makikita ninyo yung ilang details ng store. Kung may mga inquiries kayo, uh, pakicheck nyo na lang po yung mga details natin on screen. So hanggang dito na lang muna. Pero bago tayo mag-close pala, no, sa inyo na ngayon lang napasyal sa Munti Kong Channel, huwag nyo kalimutan mag-subscribe, like, at hit nyo yung notification bell para updated na rin kayo sa mga vlogs kagaya nito at iba pa dito pa rin sa Munti Kong Channel. So good day, God bless mga tol. Hanggang dito lang muna. And thank you po, Shelf Life and kila Madam nandun sa loob. Kita-kits sa mga next vlogs.